Good morning, mga ka-Green Thumb! At dahil nga po ngayon ay disperas na po ng bagong taon, ngayon po ay 31 na ng December, mamayang konti lang po ay magpuputukan na. Kaya po pinapandalas ko na po ang aking gagawing bilo-bilo na tawag po dito sa amin ay palarosdos. Anong gaho ang tawag doon sa inyo ng palarosdos? Sa iba po ito ay bilo-bilo. Sa amin po sa Bulacan ay alpahol ang tawag dito, alpahol. Ayan. Dito po sa Batangas, ang tawag po dito ay bilo-bilo or palairos. Ayan, maraming tawag sa bilo-bilo. Yung iba naman ang tawag dito ay ginataang halo-halo. Ay, alin ba talaga ang tawag dito? Pero ang tawag dito sa amin ay, yung iba ay tawag dito ay bilo-bilo, ang yung iba ang tawag dito ay ginataang halo-halo, ay yung iba ang tawag ay alpahol. Ay bahala na ho kayo kung ang tawag ninyo sa inyo. Basta po ito ay bilo-bilo. Ayan nga po, at ako po ay naggagayat na po at tapos na po ako magbilo-bilo, magbilog-bilog ng aking mga rice flour. Ito po ay glutinous rice powder na aking ginawa. Hindi na po ako nagpagiling ng malagkit at dahil nga po ay parang pila nga po at kala mo ay ano, napakahaba ng pila, kala mo may ayuda ang pilahan. <laughs> Kaya po ayaw, at ako po ay bumili na lamang ng powder ng glutinous. Ayan. Nagayat ko na rin nga po pala ang gabi at saka po ang kamote. Ayan, at ginagayat ko po ang saging na saba. Ayan nga lang po ang lahok. Saging na saba, kamote, gabi, at saka po bilo-bilo. At lalagyan din po natin ito ng sago. Siyempre, hindi natin kalilimutan ang gata. Ay isinalang ko na nga po yung pangalawang piga. At ito nga po yung may hawak akong dahon. Ayan, ito po ay dahon ng pandan na para bumango yung ating ginataan. Ayan, at akin lamang pong ibinubuhol at para po hindi ito makalas pag nakuluan. Ayan po, para po mabango ang ating ginataang bilo-bilo. Ayun, ihuhulog ko na nga po yung dahon. At pagsulak po nito, ay pwede na po nating ihulog ang ating mga binilot bilog-bilog na malagkit or rice powder. Ayan po, ay hinuhulog ko na po ang ating mga bilog-bilog at gagawin nating palairos. Ayan nga po ang palairos, ay kasarap po nito. Ito po ay minatamis na bilo-bilo. Yan.
Pero ako po kung magluto, hindi naman po katamisan. Ayoko naman po ng masyadong matamis at dahil po kasakit sa lalamunan pagka po sobrang tamis. Ayan po. Kaya pa nga po pala ako nagluto nito. Dahil nga po nahilingan ako ng aking anak. Pero taon-taon naman po talaga ako'y nagluluto ng garne. Ayan, ayan, at nahugasan ko na po ay yung ating sago or tapioca na maliliit. Mas gusto ko pong ilagay dito yung maliliit. Nahugasan ko na po siya kaya nagdikit-dikit na. Ayan po yung sago na maliliit. Kasi magandang ilagay sa ginataan yung maliliit na sago. Ayan, kaysa sa malaki. Pwede rin naman yung malalaking sago. Pero mas bet ko ang maliliit na sago. Ayan. Pakukuluin lamang po ito at halu-haluin para po hindi manikit yung ilalim at masunog. Kaya po ito'y dapat ay haluin ng haluin. Ayan, continuous po ang paghalo sa ating ginata na nyog at saka nilagyan ng bilog-bilog. Ayun. Maya-maya lamang po ihuhulog na natin yung ating kamote at saging. At lalagyan na din natin yan ng asukal. Pag naihulog na po yung ating mga kamote at gabi. Ayan, halo-halo lang po hanggang sa siya ay kumulo at maya-maya po ay malapot na po. Ayan, at gawa po ng malagkit na bigas na powder. Ayan po. Ayan, halo-halo ulit dahil hindi pa po nakulo-kulo ay baka manikit ang ilalim. Kasi po pag nanikit at nasunog ay hindi po maganda. Ayan nga po ay nasulak na nga po ang ating niluluto. Pwede na po nating ihulog yung ating mga kamote at saka yung ating gabi. Kumukulo-kulo na po sila. Lagyan po muna natin pala ng asukal. Ayun, nilagyan ko po siya. Hindi naman po kalahating kilo. Siguro po ay mga mahigit lang ng 1/4 ang aking inilagay diyan. Pero iyan po ay mapupuno ang kasirola kong ayan. Dahil nga po sa daming ayan ay ipinamimigay ko naman po <laughs> sa aking mga anak at kaibigan. Kaya pagdating ng ano ay kinabukasan ay ubos na din. <laughs> Pero mas masarap po ito sa ano kinabukasan. Yung nabukasan na huba, ayun po ang masarap dyan. At dahil po yung pagkalapot at ilalagay nyo sa rep ay talagang kasarap. Ayaw, at halo-halo ulit. Pagkalagay ko ng Asukal. Ayan, nilalagyan ko din po pala siya ng katingot na asin. Ayan, pamatay lang po ng tamis. Ayan, nang hindi po naman sobrang tamis. Ayan po ay nilalagyan ng kaunting asin. Katingot lamang po ang ilalagay. Baka naman ilagay nyo isang kutsara, ay talaga naman, ay baka naman hindi makain. Pag maalat, <laughs> ay aray minatamis, bagay maalat, ay hindi ho naman yata maganda. Ano ha? Kaya po, kauntingot laang ang ilalagay. Ayan, ilalagay na po natin yung ating saging. Ayan, nagayat ko na nga po ang saging. Kaunti lang po yung nilagay kong saging. Mga 6 na piraso lamang dahil nga po, ay pag maraming saging, ay naasim po ang ating ginataan. Naasim. Ayan po, ihuhulog na rin po natin ang kamote. Sabay-sabay na po, ayan. Ayan, mekos na po ang mga iyan. Habang sabay-sabay na silang pakukuluin. At pag ito'y lumambot, ay luto na. Ayun, gayon laang ho, ayon. Gayon laang ho magluto ng palairos, palarosdos, or ginataang halo-halo, o alpahol. Pagkadaming pangalan, ay bilo-bilo, pagkadaming ang pangalan. <laughs> Ayun, at last na po itong ihuhulog natin, ang unang gata, ang kakanggata. Ayan, di ho ay puno na ang aking kasirola. Ayun. O, di ho ay puno na ang ating kasirola. At kitang-kita nyo naman na namumuti na yung ating niluluto. Ayan, dahil nga po inihulog ko na po yung kakanggata. Ayun lamang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Bye!